Aray ko, ano ba? Ang init.
Dantay lang. Kaano naman ito? Dantay lang nga eh.
Mainit nga.
Dantay lang.
Mainit nga! Ano ka ba? Ang init!
Bakit ba yung magpadantay?
Mainit nga kasi! Di ba sinabi ko ang init?
Kung meron ka ng iba, no? Dantay lang eh. Eh.
Ano ba? Ang init nga! Ang init, ang init!
Sandali rin na lang.
Naiinis na ako, napakainit.
Init.
O, ayan. Yan, diyan ka dumantay.
O ano naman ito? O dalawang daliri.
Mainit nga! Ano ba? Hindi ka ba nakakaintindi? Ang init! Hindi nakakaintindi to, napakainit nga eh.
O grabe naman ito, dadantay lang.
Mainit nga. Di ba sinabi ko na mainit?
Dantay lang! Hindi pa pwede dantay.
Hindi nga eh. Ah, napakainit. Naku, diyan ka na nga.
Oh.
Ah.
Oh, grabe naman ito.
Ano? Dito ako sa baba. Ang init-init eh. Kung maka ano ka.
Grabe ba? Grabe ka sa akin, ha? Oh, grabe mo.
Dito ako. Init.
Oh, grabe.
Uy. Dito na ako. Ay.
Mainit, di ba?
Tabi na, tabi na, tabi na. Tabi na. Tabi na.
Mainit, di ba?
<laughs> Hindi na mainit dito. Yakap-yakap na tayo. Yakap-yakap na.
Mainit.
Hindi na mainit.
Akin na yung pamaypay ko, akin na yung pamaypay, magpapay.
Hindi na. Papaypayan kita. Asa pa yung pamaypay? Papaypayan kita. Oo. Oo.
Hindi yung pamaypay ko, tinago mo eh.
Oo.
Sa'yo na yung pamaypay na yon.
Ah, halika dito, tabi tayo. Dali, dito tayo. Dito tayo. Hindi mainit dito, dali.
Yung pamaypay ko.
Dito tayo.
Mm.
Wow.
Sorry. Sarap.
Oh, asan pa? Asan pa? Asan pa?
Ayan, dyan.
Dito, dito.
Oh, sige.
Mm.
Sarap.
Mm.
Tago mo muna yung pamaypay ko, ha? Sa'yo na ba yung pamaypay na yon? Ha?
Oh, ayan. Okay na.
Yung pamaypay ko sa'yo na yon?
Oh, okay na, okay na ba?
Oh?
Mm. Tama na. Mm.
Mm. Yung pamaypay ko, akin na. Mainit eh.
Okay na.